Kulit na bata. Ah, sobrang makulit. Opo, ang kulit niya kaya. Ang kulit. Makulit ka. Ah. Opo, ay grabe ang kulit mo talaga. Opo. Makulit ka. Hmm. Daldal. Sino madaldal? Ay, ikaw. Ay, ganon. Ikaw na. Ay, ikaw. Ay, naku. Daldal ka. Ang daldal mo. Ay, sus. Ay, sus. Ay, ganon. Daldal ka talaga. Ay, ganon. Daldal ka. Ah. Ah. <laughs> Daldal. Gift. Gift na madaldal.
Nakikita mo iba yung mga konsepto. Una-una yung mga nagsiserve sa atin.
Gift na daldal. Gift na madaldal.
Concept na yan sa
Madaldal ka.
Kasi yung concept po ng restaurant natin, uh, parang nasa jungle kayo. Then, uh, next po, kung